Walang kawala sa batas ang isang top two city level high value individual matapos maaresto ng Calinan P N P sa Davao City. Tinutukan yan ni Patrolwoman Shaira Rose Aquino.
Arestado ang top two City Level High Value Individual sa Purok ten A, Barangay Tibungco, Bunawan District, Davao City, nito lamang ika twenty-one ng Abril, taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Major Alberto R. Abella, Station Commander ng Calinan Police Station, ang suspect na si alias Jonathan, singkwenta y dos anyos at residente ng nasabing lugar. Ang suspect inaresto sa pinagsanib na puwersa ng mga tauhan ng nasabing istasyon at P D E A, kung saan ay na-recover mula sa suspect ang dalawampu't tatlong pakete ng hinihinalang shabu, coin purse, keypad phone at buy-bust money. Nasa kustodiya na ng Calinan Police Station ang suspect upang dumaan sa tamang disposisyon at maharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Samantala, ang laban kontra kriminalidad ay patuloy na pinapaigting ng Police Regional Office eleven sa pamumuno ng Regional Director Police Brigadier General Aldin Bidelvo alinsunod sa kampanya ng Bagong Pilipinas na panatilihin ang kapayapaan at kaayusan tungo sa pagsulong ng bansa.
Mula rito sa Police Regional Office eleven, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Shaira Rose Aquino. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Salamat, Patrolwoman Aquino.